ah, salita doon sa press briefing, ayun mismo ay galing sa Pangulo mismo, partner.
Kapag reaction niya ang pinag-uusapan.
Oo. Okay.
Mm.
Oo. At kung ano lang yung uh, sinabi niya, yun lang din ang sinasabi mo sa harap ng mga...
Sinasabi ko naman sa mga tao.
Oo, oo, oo.
Mm. Sa media.
Oo. At wala <laughs> doon, wala doon ano to eh. Walang uh, personal na ano mo, opinion mo or uh, walang ganon.
Of course, as a lawyer.
Oo. Oo.
Meron tayong, pag tinanong ka, as a lawyer, definitely I will answer.
Oo. Oo.
Diba?
Kasi sinasabi niya dapat daw mag-ingat-ingat din eh. Eh anong uh, dapat mag-ingat doon sa mga binibitawang salita? May
Huwag, huwag, huwag mag-alala si S P, maingat naman.
maingat naman. All right.
Hmm. Hindi ko naman, hindi naman, hindi ko naman ipapahamak ang palasyo at ang Pangulo.
<laughs> Yan lang, partner, oo. Oo. Ay baka siguro eh hanggang ngayon eh, naguguluhan pa rin sila kung ano yung uh, mandate mo, partner. Oo, kung ano yung pinakatrabaho talaga diyan sa P C O.
Huwag na sila maguluhan kung ano na lang yung nakikita nila, yun na lang.
Oo. At uh, hindi ka naman, partner, eh, ha, pwedeng humarap kung eto'y walang basbas, kung hindi sinabi ng Malacanang na ito yung uh, pinakatrabaho mo.
Yes, yun naman talaga yung trabaho natin.
Opo, opo.
Hmm.
All right. Ah, uh, chismis lang kami. Ano ba tong mga nangyayari ngayon dyan sa loob ng P C O, partner? Okay. Makimarites lang ako, partner. Ano ba tong mga siraan na gulo na nangyayari na sinasabi ni Sega Ruiz?
Hmm.
Oo. Partikular ano yung uh, mga parang sinasabi niya, parang hindi nagkakasundo, may mga leakages na nangyayari. Oo.
Paano ba? Nagkausap kami kahapon.
Oo.
Okay, um, tinanong ko yan. Pero hindi ko naman kinuha yung detalye. Siguro mga uh, um, normal siguro yung ganong klase.
Oo.
Sa isang napakalaki na
Organisasyon, oo. Depart oo.
sa isang private company, meron siguro mga ganong pangyayari. Di mo naman lahat mapiplease eh, ang tao.
Mm-mm.
So kung meron man siyang uh, naaamoy, uh, uh, hindi ko pa naamoy. <laughs> Hindi ko pa siya naamoy. So kung may detalye man yan, uh, hayaan natin si Sec J ang magsabi niya. So tingin ko hindi manggagaling sa akin kung ano man yung kanyang naamoy dyan.
Okay. Sa loob, oo, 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 oo.
Yan. Sa loob. Hmm.
Pero hindi dahil sa nagkaroon sila ng bagong uh, ano diyan, leader, kaya parang nagkaroon.
Kailangan magkaroon ng courtesy resignation?
Oo.
Partner, sabi naman ni Executive Secretary Lucas Bersamin, I mean, siya pa nga ang nagtawag ng courtesy resignation because it's, it's really part of it, di ba?
Mm.
Kasi kailangan na itong, itong bagong leader, magkaroon siya ng sariling tao niya na pagtitiwalaan niya at maaasahan niya. So kung mga dati to, tapos hindi niya alam anong paano magtrabaho, or kaya nagkaroon ng issue sa kanilang pagtatrabaho, eh siguro kailangan lang talaga na tanggalin.
Oho.
Diba? Pero kung sa tingin ko, uh, si Sec J naman, kung sa tingin ko at sa tingin niya ay okay naman to naging taong ito, hindi namumulitika, magaling magtrabaho, tingin ko mariretain naman yung mga yon.
Oho. Oho.
So siguro, kailangan lang din talaga mag-start ni Sec J na, na ang makakasama niya, yung taong alam niyang mapagkakatiwalaan at mga tao na sobra ding magtrabaho. Yun, yun, yun siguro yun.
Mm.
Mm-mm.
Yes. Okay. Ah, uh, ito partner, gusto ko lang ano to, no, kasi sa isang uh, uh, press briefing may uh, binanggit ka na iimbestigahan, no, itong uh, tulay na bumagsak diyan sa may uh, Isabela. Oo.
Mm.
Uh, ito bang tulay, partner? Kaninong project? Kani okay. Uh, kanino to nag-umpisa? Si- sino ang na-implement nito?
Okay, twenty fourteen ito. twenty fourteen.
twenty fourteen.
Yes, panahon pa ni PNoy.
Panahon ni PNoy.
Mm-mm. Um, na may design ito, may design ito, kasi nag-imbestiga po ang D P W H. So, napakabilis ng action dito.
Oo. At hindi, linawi. Panahon ni PNoy, ano to? Nag-umpisa na yung ano to, construction or
Hindi, parang ninety percent panahon ni Pangulong Duterte.
okay. So panahon ni PNoy, plano pa lang 'yon.
Nagplano, uh, basta parang siguro nag- nag-start na, basta ang, ang, ang aking pagkakadinig ay mga ninety percent panahon na ni Pangulong Duterte na, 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 na kumpleto.
Na, oo. Na oo, na na kumpleto yung tulay.
Mm-mm. Yan.
Okay.
Yes, ayan, kumpleto siya.
Oo.
At uh, parang ang problema dito, the design.
Oo. So saan mag-uumpisang investigasyon rito, partner?
Hanggang sa start.
Ng ano to, ng implementation?
Yes. At titingnan dyan kung sino yung may liability.
Oho. Oho.
Hindi pwede ngayon lang. Dapat pat, pat, pati yung ngayon, di ba? Kung may nagkamali sa panahon ngayon,
Oo.
Kailangan niyang, kailangan din managot.
So,
Ayon sa ating Pangulo. Talagang lahat yan, iimbestigahan.
walang sasantuhin rito ng administrasyon.
Walang sasantuhin ng Pangulo yan. Mm-mm.
Oo. But nung panahon ni Pangulong Duterte, ang D P W H Secretary ay si Sec uh, Mark.
Mark Villar.
Yes.
Mm.
Oo.
Kaya nga, kaya nga 'di ba marami nag-question na sana, sana lang, uh, may engineering skills, 'di ba?
Mm-hmm.
Para tumingin kung ang design na yan, kung ang design na yan ay naaangkop. Okay?
Mm-hmm.
Kasi base sa investigasyon, initial investigation, yung design ay uh, parang hindi siya angkop, angkop lang siya sa light vehicles.
Oo.
Yun, dahil sa tagal na ginawa, sa tagal na hindi na nagamit, parang hindi na siya, hindi na siya ganun ka-strong kasi dinaanan na na yata sa earthquake, sa mga panahon.
Mm-mm.
Iniimbestigahan pa po ito ha, initial lang po yung aking sinasabi ayon sa napag-usapan. Okay? So, nagkaroon ng retrofitting kasi nga hindi na siya ganon katibay.
Mm-hmm.
Okay? Kailangan siyang i-retrofit kasi para magamit. Now, dapat din, siyempre, maayos lahat. Kaya hanggang sa panahon ng kung sino man ang gumawa ngayon, iimbestigahan pa rin kung sino man, diba, mula sa start hanggang sa pagre-retrofit.
Pero yung, yung ginawang retrofitting, panahon na ng administrasyon ngayon.
Iimbestigahan niya. Yes. Kasi nga, di ba, hindi siya, lumalabas na hindi siya gano'n nakatibay, kaya kailangan i-retrofit.
Dahil nakita... Oo.
Mm-mm. And at the same time, ito pa initial na, um, merong signage.
Mm-hmm.
Vehicles lang.
Oo.
So, kasi kahit sinasabi na yung driver dito ay dapat, sa balita to ha, hindi daw dapat pananagutin, panagutin. Pero sobrang bigat talaga nung truck, tatlo eh.
Oo.
Nagka, nagkasunod-sunod, uh, parang ano, tama, sunod-sunod siya. Ang bigat ng dala, boulders, malalaking bato.
Oo.
Na hindi siya pang doon sa tulay na yun.
So, pero duma, pinilit, pinilit pa rin.
Kung ano man, kung ano man ang kinalaman o pagkakamali ng driver. Ay, okay ba, partner? Parang nahinto ako. Okay.
Oo, okay. Okay lang, partner.
Okay? Kung ano man yung pagkakamali ng driver, oo, dapat managot din yung ano, yung um, May-ari ng kumpanya.
May-ari ng oo, ng kumpanya.
Pero siyempre, mga, mga kaklear tuloy, ah, uh, ito ay iimbestigahan. Ang sinasabi ko pa lamang sa inyo ay initial investigation.
Oho.
So, kukumpletuhin po ito at uh, papanagutin po talaga ang dapat managot dito.
Oo. Sino ang ano pa mamumuno rito, partner, magle-lead sa investigasyon?
D P W H.
D P W H. Okay. Ah, sa ngayon, ano, umuusad na ba ang investigasyon?
Oo, nag-start na nga po.
Nag-start na. Okay.
Nag-start na nga po, kaya po may initial po ako na nasabi sa inyo. Nag-start na po ang investigation.
Oo. So, the investigation, sabi mo nga, mag-uumpisa mula pa nun sa una, okay, since oo, plinano ito hanggang inimplement, hanggang natapos.
Yes. Mm-mm.
Ang local, even the L G U kasama rin.
Malamang po.
Mm-hmm.
Malamang po. Kaya lang kasi, ito lang po yung nakikita ko, ito yung aking opinion lang. May flagman kasi, may taga, ano yun? May taga hinto eh, may taga bantay.
Oo. Oo.
So kung may taga bantay yan, tingin ko, D P W H, o L G U man, parang ginawa naman nila yung kanilang obligasyon.
Bakit nakadaan pa rin yung malaking truck? Oo.
Base sa nakita ko, kasi kung may signage yan, may flagman yan. So, parang ginawa naman yung obligasyon. Tingin ko meron lang pagkukulang. Kaya ngay, ang balita nga is yung taga yung taga-bantay, di ba, parang tumakas.
Oo. Oo. Pero tal- oo.
Balita lang 'yon. Yun yung balita, pero hindi kasama sa investigasyon yun.
Oo.
Yun lang yung nabalitaan.
Oo. So, kasi ang sabi ng Pangulo, eh, may gugulong na ulo rito. Naniniwala ang Pangulo talaga may nangyaring kor- may nangyaring korupsyon.
Eh, dapat lang. Dapat lang. Mm-mm, yun naman ang sabi niya, dapat lang.
Oo. Oo. So talagang may nangyaring uh, korupsyon kasi napakalaking pondo din.
Ay, okay, okay, mga clear. Wala pa ako sinasabi about corruption.
Oo, oo, oo.
<laughs> Wala pa ako sinasabi.
Oo.
Okay? Sinasabi lang natin, ang problema nakikita ngayon ay yung design.
Oo.
Under design. So kung may corruption, wala pa tayong pinag-uusapan dyan. Baka tayo makuot dyan na wala pa akong pinag-uusapan tungkol sa corruption.
Depende sa Depende sa kung anong lalabas sa investigasyon na ginagawa.
Yes, initial pa lang po yan. Initial pa lang.
Oo, oo. All right.
Hmm.
Uh, last na lang, partner, kasi alam, oo.
Partner, I, I have to go na. Sorry.
Okay, sige, partner. Oo, napaka-busy to ating partner.
Oo, oo. Salamat ah.
Salamat, partner.
Yes.
Oo.
Okay, bye.
Na-miss ka namin. All right, mga kasama. Ang ating nag-iisang abogada ng bayan, di ba? Pwede ko pa bang sabihin yon? <laughs> Si P C O, Undersecretary Palace Press Officer Attorney Claire Castro, mga kasama.